So today ngayong araw ay mag-throwback muna tayo bago ako gumawa ulit ng mga content tungkol sa Mobile Legends account at syempre sa mga redeem code. So ito yung mga bagong hero na hindi nilabas sa Mobile Legends at hindi lahat ay alam ito. At malalaman natin kung bakit nga ba hindi ito nilabas at kung sino talaga ang original na gumawa nito. Bago ko ipakilala ang mga hero na ito at ang katotohanan tungkol dito ay isubscribe mo na yan.
Okay.
So ito ang part 1 ng mga bagong hero na hindi nilabas sa Mobile Legends. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page, baka naman. So ito nga pala si Catriona at ang kanyang role ay support fighter. Ang kanyang passive ay kapag namatay siya ay may mabubuhay na minions kung ilan ang na-stack niya. Pero hindi nakalagay kung ilang minions ang kaya niyang i-stack. Ang first skill niya ay i-heal ang mga kakampi na malapit sa kanya at mag-gain siya ng 20% speed in 2 seconds. Ang second skill naman niya ay isasakripisyo niya ang 15% ng kanyang HP para i-heal ang tore at magkakaroon siya ng 100% additional damage sa basic attack. Ang third skill naman niya ay maglalabas siya ng Cosmic Circle at magpapalit ng itsura sa Tribal Warriors at tataas ng 50% ang physical at magic defense niya at tataas naman ng 80% ang kanyang physical attack at 20% increase life steal kapag nasa loob siya ng Cosmic Circle sa loob ng 15 segundo. So siya nga pala si Christoph at ang role niya ay support mage at girlfriend ni Selena. Ang kanyang passive ay kapag nahit niya ang kalaban ay magkakaroon ito ng incandescent mark sa loob ng 7 segundo at may stun ng 0.8 seconds kapag nahit ng skill ni Christoph. Ang first skill niya ay maglalagay siya ng orb at hindi ito nakikita ng kalaban. At kapag pinuntahan ng mga kakampi ni Christoph ang orb ay may heal sila, pero kapag kalaban naman ang dumaan dito ay mababawasan ang kanilang HP at pwedeng mag-teleport dito si Christoph sa orb. Ang second skill naman niya ay maglalabas siya ng incandescent light at kapag tinamaan ng kalaban ay may stun ng 0.8 seconds. At syempre may damage ng kasama yan at madadagdagan ng HP ni Christoph. Ang third skill naman niya ay maglalabas siya ng malaking bilog at siya ay immune sa gitna nito. Kapag may kalaban na nasa loob nito ay magkakaroon sila ng continuous damage at magkakaroon ng incandescent mark at may stun ng 0.8 seconds. Pero sa kabilang bahagi ng bilog naman ay may heal ang mga kakampi ni Christoph. So ito na ang part 3 ng mga bagong hero na hindi nilabas sa Mobile Legends. Kung hindi ka pa nakafollow, baka naman. So siya nga pala si Necro, ang hero na walang basic attack dahil siya ay bulag at hindi nagagamit ang kamay. Ang kanyang passive ay dahil nga siya ay bulag at walang mga kamay ay may bilog sa paligid niya at mababawasan ang HP ng kalaban na didikit sa kanya. At pag namatay siya ay maiiwan ang bilog na nakapaligid sa kanya sa loob ng 8 segundo at mababawasan ang HP ng kalaban pag nadaanan nito. Ang kanyang first skill ay pwede siyang mag-dash sa kalaban. Bibilis siya ng 25% At tataas ng 30% ang magic power in 3 seconds. At pwede ulit siyang mag-dash palayo at makaka-slow ito ng 1.5 seconds. Ang second skill naman niya ay maglalabas siya ng dalawang linya sa harap at likod niya, at ang nasa likod ay matutulak palayo. At ang nasa harap naman ay mahihila papunta sa kanya at pwede siyang mag-dash at magbato ng poisonous runes. Ang third skill naman niya ay pag mag-dash siya sa first target ay magiiwan ito ng poisonous rune habang nagda-dash naman siya sa second target at pwede niya ibalibag ang second target. So ito ang part 4 ng mga bagong hero na hindi nilabas sa Mobile Legends. So siya nga pala si Eaglet at ang kanyang role ay Assassin Fighter. Ang kanyang passive ay may 10% discount siya sa mga items at 4% naman sa mga kakampi niya dahil galing siya sa mayamang pamilya. Ang first skill niya ay pwede siyang mag-dash at gamitin ang deception abilities para lumikha ng kanyang duplicate. Ang kanyang duplicate ay hindi makakagalaw at hindi pwedeng targetin ng kalaban sa loob ng 6 na segundo. Ang second skill naman ay magiging immune siya at mag-charge sa apat na direksyon at magkakaroon siya ng plus 80% physical attack at points of physical damage sa bawat charge na tinamaan na kalaban. Ang susunod na basic attack ay magdi-deal ng 180% total ng kanyang physical attack. Ang third skill naman niya ay magiging immune ulit siya sa loob ng 2.5 seconds. Habang nasa state of defiance ay pwede siyang mag-charge ng tatlong beses. Pagtapos ng tatlong charge ay babalik siya sa orihinal na posisyon at magiiwan ng mga marka sa dinaanan niya at magdi-deal ng 100% total physical attack. Nung ginawa kong reels sa Facebook ang mga hero na yan, ay marami ang nagsasabi na isang sikat na YouTuber ang original na gumawa nito. Pero nag-research pa rin ako kung kanino talaga galing ang fan art na yan. So ito na nga mga idol, nakita ko at nakausap ang original na gumawa ng fan art na yan. Makikita nyo dito sa Facebook page niya na Restis Gallery ang mga fan art na sila Catriona, Eaglet, Necro at Christoph. Bilang suporta sa kanya ay i-follow natin ang page niya at syempre ang ating Facebook page na YHER Esports.